Mapagpalang hapon na naman mga kapaders. Welcome na naman kayo sa akin channel. Ayan, bahagi namang humina ang dagat sa amin sa isla. Babalikan namin pinanguli ng maraming lapu-lapu papuntang Camarines Norte. Oras ngayon, alas singko ng hapon. Palubog na rin ang araw mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa akin channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Paki-notification bell button para lang kayong updated sa aking upload sa YouTube. Masaya naman aking kasamahan habang kami gabay puntang laot. Ito nga pala aming isla sa mga tanong po dyan. Dito kami nakatira sa isla ng Jomalig, Quezon. Abang-abang lang mamaya sa aming pagsisid. God bless. Ingat po kayo lagi dyan. Panibagong dive tayo uli. Dito kami sa aming pinanghuli na maraming lapu-lapu. Aming binalikan mga kapaders. Naroon nakasuot. Anong isdain kaya ito? Mm-hmm. Yon, bibeya or tibos uli mga kapaders. Sigurado naman bukas sa aking inakay ito, pang ihaw. Unang pana pa lang natin, pang ulam kagad ng aking inakay. Hanapan ko rin ng pang ulam yung nanay ng aking inakay para tag-isa sila. Hanap tayo uling isda. Naroon, kanuping na naman ulit mga kapaders. Mm-hmm, huli ka dyan. Salamat Lord na marami na naman. Sa panibagong biyaya, sana marami itong kasamahan at para mahuli pa natin. Tatlong oras naman kami naglayag papuntang Bahura dito. Malayo kaya mga kapaders. Grabe kami dumating din sa Bahura. Naroon, ah, sigurado na, tag-isa na aking mag-ina. Mm-hmm, bibiya uli, pang-ihaw or pampirito. Pistuhan rin pala ito ng maraming bibiya itong Bahura. Palibasa maganda kaya malinis, malinaw pa ang dagat, hindi malabo. Sana sa Bahurang ito may mga bagong tabing isda galing kalaliman. Naroon, taligbago. Ayos na rin ito, pandaradagdag. Mm-hmm, huli ka dyan. Kortan linaw na ito. Salamat Lord na marami na naman. Nahan kayang kasamahan pa ng taligbagong ito. Ating hanapin lang dyan sa unahan. Hanapin natin yung kasama ng taligbago. Baka may kasamahan. Nasaan na kaya yun? Andito, oy, lapu-lapo. Ay, salamat. May bagong tabi. Sibungin Orsono. Mm-hmm, gitik. Udog ang tama. Hindi naman nakaporma. Sigurado naman bukas na umaga ang pambigas. Tatanggal ko ito sa pana at ating hahanapin ang kasamahan ito. Baka meron itong kasamahan dyan sa mga butas-butas. Baka nakasuot laang. Ang kagandahan kaya pagdidilim ang mga isda nakasuot laang. Tulad dito, taligbago. Mm-hmm, huli ka dyan. Siging ikot. Nahan pa ang kasamahan na ito. Doon sa butas na yun ay wala nakasuot. Hanapan ko pa ng kasamahan. Hanap tayo uli. Kunting tiyaga-tiyaga lang, pamamana. Naroon, dalagan dagat. Magandang isda na rin ito. First class. Pandaradagdag. Kakasako ang pana. Mm-hmm, Yun, muntik pang salaan mga kapas, mga kapunit pa. Ganito kalaking dalagang dagat, kasama ito sa presyo ng taligbago, one thirty, pero pag malaki, one fifty na. Pasalapo na yun mga kapaders. Hanap tayo uling isda. Na ito, kanuping, ito kasamahan na yun sa presyo. Mm-hmm, one thirty. Kanuping, malaki ito mga kapaders. Sigurado na naman. Ito yata ang masarap sa bawan. Ang kagandahan kaya sa bahura, pag malaki sa tabi, bihiran lang yun ng mga paralangoy. Hanap tayo ang isda. Na ito, may nakasuot mga kapaders. Taligbago ulit na naman. Mm-hmm, huli ka dyan. Oy, nagtimo pa yung pana ko sa bato. Ay, delikado, nagpasok yung sima sa butas. Ay, mahugot ka. Matanggal ka na. Yun, natanggal din mga kapaders. Nagbaon yung sima doon sa butas. Ay, hamal yan. Matanggal pa. Hanap na naman tayo uling isda. Uy, na ito na naman. Taligbago. Ay, maganda mga kapaders. Mm-hmm. Nagtabi na ang taligbago sa bahura dito. Palibasa matagal hindi ko nabalikan. Ah, sigurado ito, pag maraming taligbago, tsatsaga-tsagaan namin ito ng mga kasamahan ko. At para makadami tayong isda ngayon. Hanap tayo uli. Nahan kaya. Oh, hoy, na ito, sniper na walang baril mga kapaders. Mm-hmm, lagkata ka dyan. Kwartan linaw na. Kasama ito ng lapu-lapu. Pag ito kalaking sniper, one fifty ang kilo. Uy, persado, huminto ka na. Huwag ka nang parabulyang at masakit sa baraso. Magandang klaseng isda lang tumawid dito sa dating bahura ating pinagpapanaan. Pag ito ang mga isda dito kaganda ay sigurado bukas kwartan linaw na. Pag maraming kasamahan pa ito. Hanap pa tayong isda. Nahan kayo, pakita lang kayo sa akin. Naroon may nakasuot mga kapaders, ating lapitan. Uy, kulay pula. Mm-hmm, gitik, maya-maya, first class na isda, lapu-lapu. Tuwa na naman ang buyer namin na ito bukas na umaga. Ang masarap ditong luto sa maya-maya, piprituhin muna tapos sasabawan na may kasamang itlog. Masarap ito. At saka may kasamang gulay na repolyo, ay sarap ito, busog-lusog. Hanap na naman tayong isda. Kunting tiyaga-tiyaga, kunting dilensya para sa pamilya. Naroon may nakasuot, ating lapitan uli. Ay, sigurado ka na naman sa akin, lapu-lapu mga kapaders. Mm-hmm, lagatak, pisngi ang tama. Hindi ka dyan makakabunot, lampas ang ating pana, nakabuka pa ang ating sima. Lord, salamat na marami na naman. At magandang klaseng isda at tuwabi dito sa aming pinagpapanaan. Siguradong isang dive lang kami dito sa bahura at masikasik kang habagat, baka kay malubog. Hanap tayo uli pa ng isda. Naroon may nakasuot. Ano itong isdain? Ay, rodilyo or alatan. Mm-hmm, mata ang tama. Sisipsipin ko bukas ang mata mo. Itong masarap sa bawan mga kapaders, lalo pag mataba. Makapal ang labi kaya na ito ay masarap nguya-nguyain. Sana madagdagan pa ito at para madalawahan ang ating pang-ulam na sabawan bukas na umaga. Ating hanapan ng kasamahan, baka meron laang.
Hanap tayo. Na ito may nakasuot. Yun, kanuping. Mm-hmm, yari ka na naman. Mataan tama, walang kawala. Maigi na naman itong pandaradagdag, pambigas, bukas na umaga. Maghahanap tayo uli. Naroon, nakasuot. Anong isdain kaya ito? Uy, tagpian mga kapaders. Ay, kwartan linaw ka. Kaya lang medyo mailap mga kapaders. Ating papasiguro yung pagpana. Yun, bumalik. Ay, sigurado ka sa akin, kakasuko ang pana. Paplangkitaan ko ng maganda. Mm-hmm, huli ka dyan. Huhu, kwartan linaw na ito, tagpian, pasalapo. Dito talaga napisto ang mga tagpian sa malalim na butas, sa mga taas na bato. Kwartan linaw ito, kasama ito sa presyo ng sibungit, itong tagpian. Nasaan na rin kasamahan kong dalawa, si Kadebers Ingo, si Kadebers Rico. Malayo pag-ita namin mga kapaders, hindi ko matanaw ang kailang ispat, malayo. Nandito sa pisto ko ang maraming isdang panain, mga nakasuot lang sa butas. Kaya lang kunting tiyaga sa paninilip sa butas. Ang masama sa kahit silip, iba ang masilip. Maghahanap tayo uli ng isda. Na ito sa butas. Naroon may malaking buntot. Ay, na ito taligbago. Mm-hmm. Itong unahin ko muna. Ay, mapurol ang pana ko. Dinuplasan na ito. Wala nang talim. Anong isdain daw kayo nasa butas na yan sa malalim? Dito sa kabilang butas ating iikutan at sisilipin ko. Nahanap kaya ang isda na yon. Hindi ko na pati masumpungan. Na ito, taligbago ulit mga kapaders. Mm-hmm. Huli ka na naman. Nahan pang kasamahan na ito. Ating hanapin. Baka meron lang dyan sa unahan. Hanap tayo uli. Pakita lang kayo sa akin. Papanain ko lang kayo na ito. Taligbago uli na naman. Mm-hmm. Yari ka na naman. Yung siging ikot. Magandang bato ito mga kapaders. Malalim ang butas sa mga binagong. Na ito pa. Mm-hmm. Taligbago uli. Sunod-sunod na mga kapaders ng taligbago uli sa bahura. Dahan-dahan lang tayo ng langoy para walang malipasan na isda sa mga nakasuot sa butas. Bali dalawang taligbago. Hindi kasi nung malayo pag-ita nila, magkasama laang. Hanap tayo uli na ito, kasag, pambangot sa gulay, yung masarap, wag na yun. Hanap tayo ng ibang mga pana na ito, taligbago. Mag-asawa, itong unahin kong isa. Mm-hmm, huli ka dyan. Ikakasuka ang pana mga kapaders, itong isa pa. Mm-hmm, huli kayo parehas. Ayan na, tumabi na ang taligbago sa bahura. Marami ng panay na isda mga kapaders. Ang isdang masarap makatinik pero masarap iulam. Hanap tayo na naman na ito. Kahit buhanginan may isda. Malaking snapper, walang baril na naman. Mm-hmm, gitik yan. Sentido ang tama. Pasiguro pag malaking isda. Pag hindi kaya gitik, persado mga kapaders, mangalay sa baraso. Ang lalim ng ito, dosin di pa. Maghahanap tayo ulit na naman. Konting tiyaga lang. Oh, hoy, taligbago uli. Mm-hmm. Tsatsaga-tsaga ko yung taligbagong ito para makabuo tayo ng sinaya. At para isang dive laang, sulit na makasang istiripon baga. Nahan pa ang kasamahan kaya na ito. Hanapan natin ang kasamahan na ito may nakasuot, dalagang bukid, pero nasa dagat nakatira.
Mm-hmm, yari ka na naman. Pasabitilya, ganito kalaki, mga two hundred grams. Pag ito nag three hundred grams, one fifty ang kilo, pasalapo naman. Estimate ko lang sa mga isdang nakapana ako. Na ito, mas malaki ito. Solid na budlawan, na kulay asul. Mm-hmm, udog ang tama, hindi nakapwersa. Panaglagas ang kulapulo sa mga bahurang pinagkapalan ko ng mga solid. Delikado, maraming laman ini mga kapaders. Sa panahon ngayon, hindi pa pwedeng languyin, makulapo pa mga kapaders, parang gubat ang ilalim ng bahura. Hanap na naman tayong isda. Na ito, taligbago uli. Mm-hmm, gitik, udog ang tama na naman. Nahan pa ang kasamahan kaya na ito. Ating hanapin lang dyan, baka nasa unahan lang. Kunting tiyaga-tiyaga mga kapaders. Hanap tayo na ito pa, taligbago ulit na naman. Mm-hmm, lagatak na naman. Ito ang kagandahan kaya sa taligbago, pag ito nagtabi sa bahura, halos tinulada ito, halos magkakasama ito lahat. Minsan lima itong magkakasama. Hanap tayo ulit na naman ng isda. Na ito, timbungan, isdang may balbas. Malaki na ito. Mm-hmm, three hundred grams, baka four hundred grams pa ito mga kapaders. Malaki ito. Buti at masama ang tama, parang hinagip yung pinakang udugan niya sa may tinikan. Hanap tayo ulit. Oras pa lang ngayon, alas diyes trenta. Na ito, banagan. Ay malaki ito. Ah, si Kadebes Rico kaya naroon sa unahan. Sinisan ko mga kapas, palapitin ko sa akin. Siyang padakutin ko. Ako lang mabidyo. Uy, amusin na ito mga kapaders oh. May lumot na ang kanyang tangkok sa may parting ulo. Naroon, sinusungkit ko mga kapaders para hindi sumuot sa butas. At para pagdakutin ka si Rico, madali lang dakutin. Na ito. Yun, mamo lang yung mga kapaders pag ganyan kalaki. Ayun na si Kadebes Rico, malapit na sa akin. Bisbilisan mo at baka sumuot pa ito sa butas. Yoy, huli ka ngayon. Aroy! Oh, ubos ang galamay. Oh, reject na yan. Di bali, panturista naman. Mm-hmm, ano kayong dadakutin niya? Luhay-luhay lang. Uy, kwarta na ito. May pangturista naman tayo sa linggo at sa linggo. Dito sa amin kaya, tabihan ng mga turista. Dito sila nakakain ng masarap at mura pang bilihin ng mga kakanin. Huli ni Kadebes Rico. Marami na rin mga kapaders. Na ito, kanuping ulit na naman. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama. Pandaradagdag na naman ito. Salamat Lord na marami. At maraming isda dito sa Bahura, maraming biyaya galing sa iyo. Na ito pa, kanuping pa mga kapaders, nakasuot na naman. Mm-hmm, masuot ka pa sa butas. Mas mabilis sa'yo ang pana ako pag umigkas. Halos magkaratig lang sa tagkabilang butas itong kanuping. Siguro mag-asawa yata ito. Awang ko lang, joke lang, baka magjowa. Hanap tayo uli at na ito pa, alatan na naman. Sigurado pang ulam na naman. Mm-hmm, nadalawahan ni aking alatan mga kapaders. Ayos na ito. Maahon na rin kami ng kasamahan ko at mauwi na, isang dive lang kami.
Magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders, na ito naming huli na pinanaan kagabi sa Sanday Blaang. Mahigit kalahating kahon man. Hindi kami natagal sa aming dagat. Nalubog ang aming bangka kagabi mga kapaders, kaya ito aming huli laang. Hindi ko na binidyo yung aming pagkalubog kagabi yung bangka namin. Buti na lang at malapit na kami sa tabi bago kami nalubog. Naglakas kaya kagabi ang dagat, malakas pa ang ulan, kulog at kidlat. Ito ang masarap ilahok sa mga lapu-lapu, mga gulay na yan mga kapaders. Ito yung aming buyer na bumili ng isda namin. Ayan, yung aming bitilya, tres kilos mga kapaders. Ayos na ito. Naroon pala aming magandang manager sa Ate Unang. At ito naman tumitimbang ng isda, ito yung kanyang asawa. At siyempre kasama na rin ako, ako nagbibideo mga kapaders. Na ito na mga kapaders ang aming kinita, si Sanday Blaang. two thousand four hundred ang gastos, six hundred. Ang natira one eight divide five, partida about isa six hundred sixty mga kapaders. Ayos na ito, salamat Lord na marami naman sa iyong biyaya na pinagkaloob mo sa aming apat, may pambigas na naman kami. Lubos rin ako nagpapasalamat sa bahura kahit para paano may isda pa rin panain. Pati na rin sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang ulit sa ating panibagong adventure. God bless, ingat po kayo lagi dyan.